Manang Biring, pinapatawag ako ni Mamita.
Ay, opo, Ma'am Lucy, pero nagpapahinga na po si Ma'am Azon eh. Eh, namili po kasi kami ng mga lulutuin. Eh, kaso, nakalimutan po namin yung ingredients ng specialty mo. Kaya wala po kami nabili.
Ah, naku, senior moment na pala kayo ni Mamita.
Ano po yun, Ma'am Lucy?
Ah, si senior moment, yun ang tinatawag kapag nagiging makakalimutin na.
Ibig niyo po sabihin, yung nag-uulyanin?
Ay, naku ha, Manang Biring, wala akong sinasabing ulyanin na si Mamita. Kayo nagsabi niya, hindi ako.
Naku, ma'am, huwag niyo po ako isumbong, ha?
Eh, ano ba kasi yung specialty na ipapaluto ni Mamita?
Eh, ano pa ba, kundi yung paborito niya na kalyos mo. Magpapadasal kasi siya sa kaluluwa ni Sir Vince at yun ang ihahanda sa mga bisita. Eh ma'am, lista na po niyo yung mga ingredients para po makabalik na ako sa grocery.
Sure. Hmm.
Eh ma'am, bakit po kanan ang gamit niyo? Di ba po kaliwete kayo?
Ah, ano ba naman ako? Puros kasi pagte-text na ngayon, kaya nakakalimutan ko na yatang magsulat. Eh, ay, ite-text ko na lang sa inyo yung ingredients, Manang Biring. Mas mabilis pa yun.
Ay, sige po. Nagulat nga rin po ako eh. Kasi ang alam ko po, kaliwete si Ma'am Lucy.
Hmm.
Pero biglang kanang kamay ang ginamit niya sa pagsusulat. Eh sa tagal po ng pagtatrabaho ko po dito sa inyo, ngayon ko lang po nakita na nagbago ang pagsusulat niya. Kaya naisip ko, di kaya nakalimutan lang niya?
Ito naman, oo. Meron ba naman nakakalimot kung paano magsulat o kung anong kamay ang dapat gamitin? Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Masyado yatang seryoso ang pinag-uusapan ninyo.
Oh, Lucy.
May problema ba?